So ito na siya, no? Yan po ang paggagawa ng langis, no? Meron na siyang langis niyan. Ayan. Makita niyo langis na yan. So, antayin na lang natin mag-brown yung ano, itong kulay puti, no? Para makalabas yung mga langis na niyog. Kailangan halo lang na halo. So, mainam ito pang panghilot, pang ano sa medalyon. So, nadasalan na rin natin, no? Kasi pang pagluluto nito, inaabot ng kalahating oras. Minsan nga, mahigit pa, no? Depende sa niyog. Ayan. Lumalabas na yung, ito na yung mantika niya. Yung oil. So, ayan, makita nyo, ayan. Ayan. Yan ang oil niya. No? Kailangan yung mga ginagamit sa ano sa medalyon, panghilot, huwag pong kainin ito, no? So maraming maraming pong